Kahit hindi pinapansin sa labas ng mga estudyo ng pelikulang Tagalog, patuloy pa rin siya sa kanyang nais na maging artista. Wala tayong maaasahang kagandahan tulad ng ibang mga artista noon kung ang pagbabatayan ay anyo, ngunit ang kanyang galing sa pag-arte ang kanyang naging puhunan. Halika at ating alamin kung papaano nagtagumpay sa pagpasok sa pelikulang Pilipino si Lito Anzures dito lamang sa Si Angelito Castro Anzures o mas kilala sa pangalang Lito Anzures ay ipinanganak kina Felix Anzures at Juliana Castro noong February 22, 1927 sa Santa Ines, Bulacan, bansang Pilipinas. Nag-aral siya sa paaralang elementarya ng Marcelo H. Del Pilar at nagtapos ng sekundaryang edukasyon sa Bulacan Academy, Bulacan. Ikinasal siya kay Norma Ledesma kung saan nagkaroon siya ng 8 anak. Hindi siya kagandahang lalaki, hindi rin kataasan. Sa biglang malas ay wala sa kanya ang tipo at tindig ng isang ibig makartista sa puting tabing. At kung idaragdag pa ang manipis na bungot na bahagya nang nakapatong sa ibabaw ng kanyang nguso, ay walang makapag-aakalang nagtatago siya sa isang lihim ng katangian na magagamit na sandata o puhunan upang makapagitna sa larangan ng pelikulang Tagalog. Manapay ang lahat ay madaling makapagpapasya na hindi nababagay sa aninong gumagalaw sapagkat maliwanag ipinahahayag ang panlabas niyang kaanyuan na ang kanyang paghahangad at pagnanasay walang mabuting ibubunga kundi kabiguan at kawalang pag-asa. Ang lahat na ito ay patungkol sa ating bida ngayon na si Lito Anzures. Ang totoo, wala kay Lito ang mga katangiang kailangang-kailangan ng isang ibig pumagitna sa larangan ng ikapitong sining. Una, hindi husto sa sukat ang kanyang taas. Pangalawa, hindi niya taglay at inaangkin ang tindig, ganda, kisig at tipo ng mga Rogelio de la Rosa, Leopoldo Salcedo at Pancho Magalona, Efren Reyes, Amado Cortez at iba pa. At higit sa lahat, wala siyang kakilala o kabungguang balikat sa mga estudyo ng samahang gumagawa ng pelikulang Tagalog. Ngunit may isang katangiang hindi pansin kay Lito na mawiwikang pambihira. Pambihira sapagkat iyon ang naging lihim ng pagbukas sa kanya ng daan at pagkakatuklas sa kapalaran ng di kakaunting pagtitiis at pagtitiyaga. Noon natatandaan ni Lito na ginagawa lamang niyang kapitbahay ang mga estudyo ng samahang gumagawa ng pelikulang Tagalog.
Ngunit hindi siya makapasok sa loob, hanggang doon lamang siya sa labas. Alam ni Lito na higit na madaling papasukin ang ulo ng kamelyo sa maliit na butas ng karayom kaysa pumasok ang isang ibig mag-artista sa pinto ng mga estudyo. Gayunpaman, nagtitiyaga pa rin siya at nagbabaka sakaling magkaroon siya ng isang kakilalang makapagdadala sa kanya sa loob. Walang nangyari sa pagtitiyaga ni Lito. Kadalas ay umuwi siyang bigo at nagdaramdam. Subalit ang hindi niya malaman at mapangatwiranan sa sarili ay kung bakit sa kabila ng mga kabiguang ito'y mandi may isang makapangyarihang lakas na naguudyok sa kanya na magpatuloy siya ng paglulumagi sa labas ng mga estudyo at hindi na magtatagal pagkat may magandang kapalarang naghihintay sa kanya. Ang ginawa ni Lito ay nagtiyaga siyang maglumagi sa labas ng pinto ng Premier at nagpirmi na lamang siya dito sa halip na magbabad pa siya sa iba't ibang estudyo. Hindi nakaila sa ama ni Lito ang ginagawa niyang ito at kapag karakay kinausap siya sa pag-aakalang nag-aaksaya lamang siya ng oras at panahon. Nalaman kong may hilig kang maging artista, simula ng kanyang ama. Pero ang napili mong hanap buhay ay nangangailangan ng maraming katangian. Ngunit sa tingin ko hindi nababagay sa iyo ang pag-aartista sapagkat hindi mo inaangkin ang mga katangiang pinagbabatayan ng mga producer at direktor sa isang nagpipresentang mag-artista. Paano? Patuloy ng kanyang ama. Kailangan mong maging mataas, magandang lalaki, makisig ang tindig at marami pang iba. Hindi isang magaang gawain ang pag-aartista. Marami kang dapat isaalang-alang at puspusang pakiharapan. Naisip ni Lito na may katwiran ng kanyang ama. Wala nga naman sa kanya ang mga katangiang pang-artista. Ngunit hindi nakabahala sa kanya ang mga pag-aalalang iyon ng kanyang ama. Madalas din siyang magtungo sa estudyo ng Premier at nagbabaka sakaling magkaroon siya ng kakilalang makapagdadala sa kanya sa loob. Subalit lagi siyang bigo. Kaya't nang maglaon ay bihira na lang siyang magtungo sa estudyo. Napag-isip-isip niyang tama ang kanyang ama na ang kinahihiligan ng kanyang loob ay isang gawaing hindi lamang nangangailangan ng mga katangian, kundi ng pagtitiyaga, pagtitiis, pagpapakasakit at katiningan ng loob. At dahil sa pangyayaring ito ay naipalagay tuloy niyang hindi siya inianak para sa pelikula. Isang araw nagkita ang kanyang ama at si Direktora Consuelo Ating Osorio. Naibalita ng kanyang ama kay Ateng na mayroon itong isang anak na lalaki na may hilig mag-artista. Kung gayon ay sabihin mong makipagkita sa akin sa estudyo ng Premier at ibig ko siyang makausap. Nasabi ng kanyang ama kay Direktora na siya, si Lito, ay hindi nagtataglay ng mga katangiang pang-artista.
Hindi lubhang kailangan yon, maliwanag na tugon ni Ating Osorio. Ang kailangan ko ay isang lalaking makagaganap ng papel na hinihingi ng kasaysayan sa pelikulang aking pamamahalaan. At kung magagampanan niya ang papel na ibinibigay ko sa kanya sa gawaing pagsubok, ay itatalaga ko siya sa mahalagang gawaing iyon. Malakas na malakas ang kaba ng dibdib ni Lito nang haharap na siya kay Direktora Consuelo Osorio, mas kilala sa tawag na Ating. Pinagmasdan siyang mabuti nito at makailang ulit na hinagod ng tingin. Parang binabayo ang kanyang dibdib. Sa pakiramdam niya ay matutupok siya ng tinging inihagod sa kanya ni Direktora Osorio. Hindi siya humuhuma. Sumisikdo ang kaloobang hinintay niya ang magiging kapasyahan ng direktora. Sa palagay ko hindi na kailangang idaan ka pa sa pagsubok. Maya-maya ay narinig niyang wika ni Ating Osorio. Inaasahan kong magampanan mo ang papel na ibigay ko sa iyo. Salamat po. Halos hindi niya narinig nang bigkasin niya ang dalawang katagang ito dahil sa kagalakang nag-uumapaw sa kanyang dibdib. Hindi nagkamali si Direktora Ateng o Ateng Osorio sa talagang inaasahan niya kay Lito. Sa isang dako, ibinuhos na lahat ni Lito ang kanyang nalalaman sa pagganap. Palibhasa'y sadya niyang pinaghandaan ang papel na ito. Ang totoo, halos araw-gabi walang humpay siya ng pagsasanay upang mapalabas na makatotohanan at makasining ang kanyang pagkilos at pagsasalita sa harap ng gumigiling na kamera. Nang pamahalaan ni Direktora Cesar Gallardo ang Kidlat sa Silangan, ay kinakailangan niya si Lito. Dahilan, napansin niya ang kahusayan ng pagkakaganap ni Lito sa una nitong pelikula, Ang Halik sa Bandila, sa pamamahala ni Direktora Consuelo Ateng Osorio. Minsan pang napatunayan ni Lito na wala man siya ng mga katangiang karaniwan ng nagiging puhunan ng sinumang ibig maging artista, ay maaari rin siyang magtagumpay sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang sa kahalagahan ng propesyong ibig niyang itanghal sa larangan ng sining. Sa kabuuan ng salitang ito, maitatangi ang kanyang ginagawang makabagong pagkilos, pagsasalita at pamamaraan, samantalang ginagampanan niya ang katauhan ng nilikhang binibigyan ng buhay at kaluluwa sa pinilakang tabing. Ang pagtitiwala ni Direktor Cesar Gallardo kay Lito ay hindi nabigo, sapagkat matagumpay na nagampanan nito ang mahalagang papel na tinungkol sa pelikulang Kidlat sa Silangan. At pagkatapos ng Kidlat sa Silangan ay nagkasunod-sunod na ang pelikula ni Lito sa ilalim ng bandila ng Premiere Productions na kinabibilangan ng Trovador, Salome, si Og sa Army. Gumanap din ng mahalagang papel si Lito sa pelikulang Larawan ng Buhay na pinamamahalaan ni Efren Reyes. Sa ibang estudyo ay nagkaroon din ng pagkakataong maitanghal ni Lito ang mahalaga niyang nalalaman sa makasining at makatotohanang pagganap At ito'y nabigyan niya ng lagusan sa mga pelikulang Babaeng Mandarambong, Prinsesa ng Kagubatan, Haring Tulisan, Taong Putik, Ang Sibat, Don Cobarde, at Laki sa Layaw ng Everlasting Pictures. Isang karangalang masasabi at dapat ipagmalaki ni Lito nang sa pelikulang Haring Tulisan na pinamamahalaan ni Direktor Ding De Jesus ay napabilang ang kanyang pangalan na isa sa 10 pelikulang hinirang ng FAMAS sa unang pagpipilian bilang pangalawang bituin. Marami ang nakapansin sa kanyang pambihirang pagkakaganap sa nasabing pelikula. Marami ang nakapagpatunay na ang lihim ng mga pananagumpay ni Lito sa larangan ng pelikulang Tagalog ay wala sa kanyang mga katangiang pangartista sapagkat hindi siya nagtataglay ng mga ito, kundi nasa kabutihan at makabagong pamamaraang maglalarawan ng papel na kanyang ginagampanan sa pelikula. Nagkaroon siya ng mahigit 200 pelikula at ang ilan ay sa telebisyon. Nakilala din siya bilang isang mahusay na gumanap bilang Tata Temyo sa pelikulang Panday ni Fernando Poe Jr. Nakatanggap na rin siya ng di mabilang na parangal sa kanyang mga pelikula. Lalo siyang minahal dahil sa papel niyang Sinto-Sinto noong 1974 sa pelikulang Ang Pinakamagandang Hayop sa Balat ng Lupa ni Gloria Diaz. Pumanaw siya dahil sa isang karamdaman noong July 15, 1995 sa edad na 68. Ang kanyang asawa ay pumanaw din pagkaraan ng 4 na taon sa edad na 61. Isa si Lito Anzures sa mga artistang mahalaga ang mga papel sa pelikulang Pilipino at ang kanyang kahusayan ay talagang hindi matatawaran.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.